Ako yung
Opo.
Oh, white pala, may white ba diyan?
White, pula ang meron tayo rito.
White.
Walang white.
Ayan, mga mami, mga daddy, bibigyan po tayo ng Lucky Charms po ni Madam Birdie.
Lucky Charms. Nakakayaman ito, mabilis makayumaman. Tapos sa business, napakagaling niya. Magaling 'to sa business, naghahatak talaga siya ng swerte.
Dati po nagtindahan ako eh.
Oo.
Oo nga.
Sa awa ng ano, sa awa ng utang na bankrupt.
Napunta sa ano na,
Ay, nabayaran ka naman.
Eh, hindi. <chuckles>
Patay tayo
hindi na.
Hindi po.
diyan.
Eh, siyempre paano mo silang pupuntahan singilin?
Pero
Hindi.
hmm.
Hindi mo sila masisingil.
Wala na, gano'n na.
Gano'n lang yun.
Hindi, mahirap din ang kalaban na eh.
Bigay mo na lang sa kanya.
Pagka nangutang sa'yo mabait, pagbabayaran na, ala na.
Dati kasi kaya ako nagkaroon ng Lucky Charms na ganito, walang kaswerte-swerte buhay namin dati, wala, wala, as in wala talaga.
Oo. Galing din po talaga sa wala.
Oo, oo, walang-wala. Wala kaming bahay, pinapalayas na kami lagi sa tinitira namin.
Ah, dating nangupahan lang din po kayo, oo.
Nangungupahan kami, tapos pinapalayas kami, hindi kami tumatagal. Siguro pinakamatagal lang dun mga ano, mga 5 buwan, papalayasin na uli kami, hindi namin kayang bayaran, eh.
Eh, ano ho yung trabaho ni mother niyo nun tsaka ni father?
Ay hindi, yung tatay ko, yung nanay ko naiwan dito sa probinsya, ako nag-asawa ako dun sa Maynila.
Ah, ay si mga pamilya oh.
Talagang namuhay kami doon, oo, mahirap na rin buhay namin doon, kasi hirap. Gusto ko na magpakamatay sa hirap, gano'n siya katindi. Kaya ano, meron akong nakita dun na manggagamot, napakagaling niya, ang bilis ako napagaling.
Hmm.
Kumuha ako ng ganyan sa kanya, mga ilang buwan, may nagbigay talaga sa'kin ng pera. May sa abroad nakilala ko siya. Ta's binigyan ko siya niyan, alam mo ba, wala siyang talo sa sugal.
Ah, nagamit din sa pagsusugal.
Nagamit niya sa sugal tapos sa lottery, 'pag binigyan ko siya numero, tama agad. Napakagaling niyan. Naghahanap nga ako ng mabuting puso, eh, yung bibigyan ko uli ng gano'n. Sana meron uli akong makita yung kamukha ginawa ko dun sa lalaki na yun, binigyan ko niyan. Napakagaling talaga, wala ka talagang siyang katalo-talo.
Talagang
Baka ngayon mayaman na mayaman na ngayon yun. Hindi na, ah.
Ah, 'ala na rin po kayong contact sa kanya?
Eh oo, eh, ano, eh, nagkagusto sa'kin na hindi na puwede akong
Makabalato. Nagkagusto sa kanya, eh, binibigyan siya ng pera, ayaw na niya tanggapin.
Ah. Ayun lang, may lihim na pagtingin pala.
ano, eh oo, eh, hindi ko na ano, <laughs> hindi ano, binibigyan ko na siya ng Lucky Charms kasi kapalit nga ng pagkagusto niya sa akin.
Masi Kaya nga po masisira naman yung ano, masisira yung ano niyo, yung kapangyarihan o yung natutunan niyong ano.
Oo, nasira yung aking ano, eh, yung aking Kaya nga. Eh, kaya hindi natuloy. Dapat napakayaman.
Ko na kasi lagi niya ako pinadadala pag ano niya. Ang lakas manalo araw-araw.
Basta 'pag hmm.
Araw-araw.
Magagalit naman po yung mister niyo pagka 'di ba?
Ayun nga lang. <laughs> Oo, yun nga yung nangyari kaya
Pero buti hindi kayo nasilaw naman sa tulong niya, oo.
sa pera. Eh, naka mahigit 100,000 na punta nabigay sa akin, nakabili ko na ng motor na eh, kaya lang talaga, eh, hindi ko kayang gumawa ng kasalanan, eh, yun yung mawawalan ako ng panggagamot.
Hmm. Oo.
Naisip ko na ano,
Yun na nga, tsaka maano, kung balikan kayo, eh, bihira lang naman yung bigyan ng kapangyarihan, 'di ba?
yun nga saka ano, hindi lahat nagkakaroon ng kagaya ko.
Hmm.
Kaya naisip ko na wag na lang, eh, siguro si Lord na lang bahala sa akin, gano'n na lang inisip ko.
Opo.
Ayun. Ilalagay mo dito, ang aking asin saka bigas.
Asin.
Oo, mo na sa kusina.
Ayan po,
Gaano kadami?
Para hindi na mag-ano si Kuya Au, para hindi na siya magkamali.
bibigyan po tayo ng lucky charm. Shout out po sa ating lahat. Bibigyan po tayo ng pangolin ng lucky charm. Interview po natin si Madam Verde. Sa mga gusto po magpahula, nagpapatotoo po siya na maraming sa mga may nawawala, nawawalang asawa, nawawalang gamit, or ano pa mang nawawala, nahuhulaan niya. At yung hula po sa akin, eh, medyo kinakabahan po ako.
Isang sa bahay.
Uuwi yata akong single. Ano kasi?
Kailangan asin sa kusina.
Eto.
Teka lang.
Ilalagay mo 'to sa kusina, sa sala, sa kwarto. Isang buwan siya nakaalay. Isang buwan siya nakaalay ito.
Ah, isang buwan lang po.
Oo, pagkayari ng isang buwan, kailangan mo na siyang ilagay sa puon. May puon ka ba dun?
Yun laang, wala po akong kapuan-puan.
Ah, punta ka sa simbahan, dalhin mo yung 7 piraso. Tapos yung 9 na natira, lagay mo sa punda ng unan mo. Pagkayari ng isang linggo, pwede mo nang ilagay yan ulit sa mga wallet mo. Pag naiiwanan mo na siya sa loob ng isang buwan, ano? Isang buwan na yon. Tapos yung candy, pwede mo nang kainin, yan. Yung bigas naman, saka yung ano, yung Asin itapon mo gano'n sa labas.
Pagka isang buwan na.
Kailangan naka-plastic yung kamay mo para mawala yung malas.
Hindi pa, halimbawa po ito, yung may asin na yon,
Eto, eto na lahat, eto na siya pina-prepare ko na para hindi ka na sa kusina, sa sala, sa kwarto.
oh, sa kusina ko po ilalagay.
Halimbawa may kusina ka ba dun, ta's may kwarto ka ba?
Sama-sama na po siya, isang ano lang eh.
Sama sa o 'di basta kung saan ka nagkukusina, kung saan ka natutulog, kung saan ka ba lagi nakatambay, kung gano'n.
Doon siya.
Lagay mo lang siya. Lagay mo sa isang plato o platito, oo.
Pag-iiwa-hiwalayin.
Eto, gaya na 'to, lagay mo 'to dun sa kusina.
Ah, isang
Aalisin ko po sa plastic.
Oo, hindi ganyan na para lagay mo na lang sa isang platito. Pwede
Ah, wag nang alisin.
Hindi na aalisin sa plastic po.
oo, wag mo lang oo, wag mo ng alisin, ganyan na siya.
Para nakapapatong.
Oo, para hindi ka na maguguluhan, eh.
Dapat tatandaan ko rin po yung petsa, no?
Oo, kamukha ngayon ay anong date ngayon?
27?
Oo, November 27, isang buwan.
October 27 sa November, isang buwan.
November 27, isang buwan 'to. Ibig sabihin dun mo siya dadalhin sa simbahan. Tapos yung siyam naman lalagay mo sa iyong unan.
Paano pong siyam?
16 'to, eh. Yung natira yung 7 dadalhin mo sa simbahan.
Kukuha ka ng siyam.
Yung siyam na natira lalagay mo sa punda ng unan mo.
Ay sabihin po, yung mga kulay pula na yon, kukuha ko ng tigi-tigi sa po diyan.
Ano, hindi. 16 'to, eh, 16.
Ay, yung kwan po na yan.
Oo, ang dadalhin mo sa simbahan ay 7, meron kang natirang 9.
Iiwanan niya.
Yung 9, yun ang lalagay mo sa punda ng unan mo. Pagkayari ng isang linggo, unanin mo siya, pagkayari mo unanin ng isang linggo, maglagay ka na sa wallet mo. Ngayon, yung kung ilan yung wallet mo, halimbawa yung wallet mo 10, eh, 9 lang yan, hindi kakasya. Ang gagawin mo, kailangan 9 lang yung wallet mo. Halimbawa, ilan ba yung wallet mo naman?
Dalawa.
Isa, tsaka lagayan ko ng barya, dadalawa lang po. Yung mga lumang bag kong ganitong pambiyahe pagmamahal,
Oo, ayun.
Ah, ayun.
pwede kong lagyan isa-isa.
Oh, ayun, oo. Tapos kung meron kang malapit sa'yo bigyan mo siya niyan kasi lucky yan, eh, suswertehin din siya.
O tatlo po yun.
Pag natapos na niya mission niya rito.
Eh,
Pagkatapos na yun, mga isang buwan pa yun.
Hindi, yung 7, iiwanan niya sa simbahan.
Oo.
saan ko po kukunin yun dito? Sa huli.
Bibilang ka ng 7.
Dito sa,
Bilangin may pitong ganito.
Oo.
Pagka lumipas na yung isang buwan,
Basta na ano na siya yung
Kuha ka ng pito. Yun na yung dadalhin.
tapos na yung isang
yung sa tatlong supot po na yan, kukuha ko ng tigpipito.
Pasok ako. Opo, kukuha ka ng 7 piraso,
Sa,
Pasok po kayo sandali.
eto.
bibilang.
Bibilang ka ng 7, yun ang ilalagay mo sa simbahan, tapos yung 9 sa unan mo.
opo. Doon sa kabila po na yon, ganun din.
Eh, pagyari ng isang buwan kasi na yan,
Ate, dito na lang muna.
Oo.
pagsasama-samahin mo na siya.
Yung lahat ng tigpipito po na yon.
Yung 7 piraso, dadalhin mo
Ay po
Simbahan.
sa simbahan.
kayo.
16 na piraso 'to, Kuya Au.
Mm.
Ngayon, yung 7 dadalhin mo sa simbahan, yung 9 ilalagay mo sa punda ng unan mo.
Basta yung pito, dadalhin niyo ron.
Ayun, tapos yung asin tsaka yung bigas tatapon mo na sa harapan ng bahay mo.
Kailangan nakasupot yung kamay.
Tapos ito naman, pwede mo ng kainin.
Kailangan may balot yung kamay.
Kailangan nakabalot yung kamay mo. Tapos
Pagka tinapon may asin sa kandila.
ayan, mayari na isang buwan yun at saka tawagan mo lang ako 'pag hindi mo
Pag di niya nagawa.
Hindi niya.
27 po ngayon, 27, ano?
Oh, tapos naman ito naman sabay-sabay mo sisindihan.
Yung ano doon.
Sandali lang ate ha.
Yung kandila.
Ito, sabay-sabay mo sisindihan. Pero ito, isang oras mo lang sisindihan, ilalagay mo na siya dito pagkayari ng isang oras. Itatago mo na siya sa damitan mo, huwag mo na siyang gagalawin kahit kailan. Ito yung maghahatak ng pera mo. 'Pag dumating ang swerte mo, ay magpamba-meryenda ka, ah.
Oh, <chuckles> oo.
<laughs>
Punta nga siya rito pag marami
Baka bukas makalawa, andito ho kami dahil bibili kami ng sidecar na sidecar eh.
Wow. Ah, ayan talaga Kuya Au, pagkayari ng
Anong oras?
isang oras.
isang oras ilagay mo na dito ano, lagay mo na sa damitan mo, ilagay mo sa damit mong pula kung anong meron kang pula dun, ibalot mo siya.
Kailangan di po magagalaw?
Huwag mo nang gagalawin, sa ilalim mo lagay.
Hindi mo na gagamitin. Gano'n.
Sa ilalim mo lagay para hindi mo oo, paggagawin mo na 'yan para dumating na ang swerte sa'yo, bumalik yung dati.
Ngayon pag-uwi namin, ngayon.
Basta isang oras lang ang sindi.
Isang oras.
Ayun, oh. Tapos ito naman, sabay mo rin 'yan sisindihan, pero ito uubusin mo 'to. Bukas ng umaga itapon mo na yung luha niya.
Yung pinag-usawan.
Siguraduhin mo lang yung paglalagyan mo ng kandila ay hindi masusunog. Siguraduhin mo lang na hindi masusunog ang bahay mo 'no? Oh, ayan tapos
Lalagyan ko ng sapin ho pag sinindihan para hindi,
ayun, lagyan mo na, oo, para sure.
Oo, para sure.
tapos ipatatapon sa labas o basurahan.
Sa basurahan. Sa basurahan mo tapon pagka wala ng apoy ano.
Baka may surik na tapos nasa loob ng bahay.
<chuckles> Baka masunog, eh. Ayan.
Ay, yung tatlong maliit na yon.
Ito naman, sisindihan mo 'to sa Martes at Biyernes. Isa-isa. Kapagka ano, tumatalab na yung ano na 'to, para tumalab.
Isang kandila, Martes.
Martes, Biyernes, Martes.
Hanggang maubos po yon.
Tapos bibili ka na ng kandila mo na gagamitin mo ting Martes, Biyernes. Kasi araw ng kahilingan yun.
Martes, Biyernes, Martes, Biyernes.
Tapos magsusunog ka ng oo.
Dito ko na po ipapatong yon, yung bibiling kandilang maliliit.
Eh, hindi. Bibili ka na rin ng kandila mo 'pag naubos mo, eh.
Kahit
Kahit anong basta green, kailangan green.
Kulay green.
Kandilang green.
Kasi yung green dollars, hahabulin ka ng swerte.
Wow. Oo, yun nga po ang kailangan ko, dollar.
Ayun, oo, ayun.
Dahil sa pagbablog ko.
Oo, tapos naku, siguradong maraming darating sa'yo swerte niyan kaya sana maalala mo pa ako, ah. <laughs>
Magtatandem po tayo sa pagkakawang gawa, yun po yun.
Ayan, yan ang gusto ko. Yan ang gusto ko kasi gusto ko rin makatulong talaga sa kapwa.
Eh dito po, medyo kilala kayo, kaya pag nabuhay ko uli yung papiding, dito kami unang mag-i-start.
Ay, ayun. Sige, sige, ah.
Dito tayo magluluto sa inyo.
Walang problema rito.
Sige, marami tayong lutuan diyan. Ah, tapos, pangpatanggal ko pa lang ng ano, ng wala tayong itlog, eh, 'no? Itlog. Kuha ka muna kay nanay, tatlo kako itlog.
Tinga itlog din ba?
Tatlong itlog.
Yan, meron na po silang ano.
Sino may sakit? Yan, bili muna kayong kandila. Eh, may laman itong ano, may laman siyang kalahati ng lupa. Kalahati ng lupa talaga ang lalagay mo dito. Tapos ilagay mo ngayon yung tatlong itlog sa ibabaw ng lupa. Ayan, kunyari may lupa na siya. Ngayon, tapos lalagyan natin ng asin.
Yung ibabaw ng lupa.
Saka bigas sa gilid ng magkabila ng lupa na itlog nakalagay na ganyan, no. Iaalay mo doon sa harap, mayroon ka bang malalagay sa harap ng bahay mo? Na itong itlog na 'to. May malalagyan ka doon?
Yung sa table doon sa bintana.
Meron, harap.
Kaya lang po, alam po on, alangan po on, ala pong,
Oh. Hindi na kailangan ng poon. Ito kasi magtatanggal ng malas sa'yo. Yung mga bad luck na dumating sa'yo ay aalisin natin.
Bad luck.
Tapos ito, isang linggo nakaalay ito sa harap ng bahay mo. Halimbawa kung may aso man doon o baka may manok na
Sa atin
Pusa.
kumuha, pusa.
okay, yung mga bata ron, malilikot yung mga bata ron.
Takpan mo 'to. Isabit mo sa taas, pasabit mo sa kanya, pataas sa sabit.
May tali.
Ayan, pataas nakatakip pa.
Oh, kahit anong klaseng lupa po ilalagay.
O tapos kahit anong klaseng lupa, wala, wag lang lagyan ng bulate.
Ano?
Pagka dumaan na pala tayo, makahanap na ng lupang paglalagyan.
<laughs>
Ayun, oh, eto utusan mo 'to.
Oo.
O tapos, ayun, isang linggo siyang nakaalay kamukha ngayon, araw ngayon ng Linggo.
Linggo.
Oh, di sa linggo.
O sa isang linggo matatapos na 'to 'no? Kailangan naka-plastic pa rin yung kamay mo pagka tinatapon mo 'yan, kasi
Pagka
Pati itlog.
pati itlog tatapon.
hindi, itlog ang gagawin mo, kukunin mo yung itlog, bibiyakin mo yung itlog, hindi.
Luto na.
<laughs> Bibiyakin mo yung itlog, halimbawa eto bibiyakin mo yung itlog, ayan biniyak mo yung
<laughs>
Ah.
itlog, itapon mong gano'n yung laman, yung oo, yung basura ilagay mo sa basurahan.
Ay, sasaboy niya.
Tapos ito itapon mo ngang gano'n sa harap ng bahay mo, saka yung bigas, ayun, nakasupot yung kamay mo.
Masupot yung kamay mo.
Kailangan niya lagi may supot.
Tapos pagka natapos ka ng magbalibag na gano'n, kailangan meron ka ng tubig dun sa harap ng bahay niyo kasi maghugas ng kamay saka paa.
Hindi ka.
Tapos papasok ka na ngayon dun sa bahay mo, huwag mo siyang tatanawin. Pumasok ka na, ayun, tatapon na yung malas. Ayun na yung ano, oo.
Walang lingon lang yun.
Ayan, gano'n Kuya Aw ang gagawin mo 'no.
Kaya ko bang gawin sa harap ng bahay yun?
Baba ka.
Yung harap ng bahay ko doon, paglabas mo, pinto, kalsada na po, parang ganito.
Patulong ka sa kanya.
Ay, parang ganyan. Okay lang.
Ayan, ay oo nga, ganyan okey lang. Gusto mo gawin mo gabi gabi mo gawin para hindi nila na makikita.
O kaya ginagawa.
Akala nila nasisiraan ka ng ulo.
<chuckles>
<laughs>
<laughs>
Malamang po.
Eto, Kuya Au, sinasabi ko sa'yo, magbo-boom ang meron ka.
Oo,
At pagpapalain ka ng Panginoon, saka yung makokontra na yung ano, saka yung
Sana makontra po ang lahat.
Hindi na pwede bakasyon.
mga nagagalit sa'yo hindi na yun magagalit. Isang araw mare-realize nila na kailangan kailangan ka nilang tulungan.
Sana mai panoorin din nila yung vlog ko 'no?
Oo.
Baka madikit sa kuwan, madikit sa itlog.
Apo Emer ay hindi pala Apo Erlinda. Madam Verde.
Number.
Tol, tanda mo ba? Nagvi-video ka rin ba? Oo, para ipaalala mo sa akin.
Para matandaan.
Uumpisahan na po mamayang gabi pag-uwi namin.
Opo, opo.
Ano pa?
Ayan, magawa mo ng maayos, yayaman ka.
Ayan. Yan, salamat po sa abala po natin kay Madam Verde.
Sure. Oo, wag kang maglambing.
At may mga pasyente na po siya, oh.
Ayan, merong nilalagnat.
Hmm.
Ta's may susundo pa sa'kin sinasapian.
Kilala. Ah, meron din po.
Oo, may sinasapian.
Papaalam na po kami. Paano po, babalik po kami, Madam Verde, at ayan, ikuha niyo po yung channel po ninyo para kung sakasakaling ano.
Madam ano, Madam Verde.
Kaya kailangan po maano, machika.
Nalaglag.
<chuckles> Pa sa YouTube kasi kailangan mag-ano,
Ayun nga, eh, yun.
Ayan ang ano,
Kailangan kailangan chika ng chika,
parang
vlogger.
yun nga, yun kasi minsan na gusto ko sana i-YouTube yung ano, yung mga ginagawa minsan ayaw nila, eh.
hmm.
Kaya hindi ko rin maano,
Hindi po.
Hindi po,
Hindi po maano
eh,
dito gamutan.
naman yun. Eto naman kanyo mas maganda nga yun may katibayan.
Ayan.
Kasi di po ba sa mga manggagamot o manghuhula, yung iba ayaw naman magpa-video, hindi naman po kayo magpapa-video para ipagyabang yung nalalaman niyo, o di ba?
Oo, oo, ayaw ayaw. Ayun nga, hindi naman, eh.
Naparte-parte
Yun nga, yung iba naman pumapayag naman, kaya lang yun nga yung isang ginamot ko na sinasapian ng ayaw, ayaw magpa-vlog kaya hindi ko
Yung tinuturuan niya at saka gamot.
Ayaw ayaw ikakahiya nila yung ano,
nagawa. Ayaw makita, ayaw nila Nahihiya sila kasi nga 'pag yung sinasapian kung ano-ano nangyayari.
Hindi, kanya yan. Diyan sila natutulog.
nagwawala gano'n, 'no.
Nagwawala, oo. Kaya ayun, hindi ko siya napagpatuloy, pero marami dun akong nakuhanan na ano, na gano'n. Meron din akong nakuhanan.
Ay gano'n na lang po kung saka-sakaling baka bukas makalawa andito kami. Andito kami nila Mommy Connie.
Oh, sige. Sige, God bless sa'yo.
At yung inyo pong paswerte tsaka yung hula sa akin, uuwi yata po akong single.
<chuckles> Hindi
<chuckles> Parang gano'n.
Kahinaan ng loob.
yun. Hindi yun.
<laughs>
Ayan, kaya
Basta pray lang lagi kay Lord.
mm.
Pray lang kay Lord dahil merong ibibigay si Lord na para talaga sa'yo, para sa'yo.
Oo.
Yan.